And next na dyan ay si Carla. Ayan, sa mga nag-aabang sa pabahay kay Carla ay malapit na po yan. Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para lagi updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap sa panguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pasuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas sa tumutulong sa mga kabayan natin na lahat may hirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, ano grabe mga Kalingap, meron nga pong importanteng announcement mga Kalingap, si Kalingap Rab nung isang gabi sa kanyang live mga Kalingap, at patungkol po ito mga Kalingap sa pabahay po ni Melca at sa magiging bahay din po mga Kalingap ni Carla mga Kalingap. At ngayong araw mga Kalingap ay bibigyan natin ng reaction video yung kanyang mga sinabi, in-announce at binigay pong update sa atin kaugnay po mga Kalingap sa gagawing bahay po ni Carla at sa pagbibigay rin po niya mga Kalingap ng update tungkol po sa ginagawang pabahay para naman kay Melca at sa kanyang pamilya mga Kalingap. So ano po hinihintay natin mga Kalingap, tara sabay-sabay natin panoorin, bigyan natin ng reaction video. Ang bawat video natin mga panood mga Kalingap, simula po sa live ni Kalingap Rab hanggang sa update po ng bahay ni Melca mga Kalingap. So tara, ano pa hinihintay natin, panoorin na po natin, huwag na po natin patagalin pa. In five, four, three, two, shhh.
Update naman natin sa pabahay, yung kay Melca ay halos siguro mga forty percent, ano? And yung kay Sofia ay magpipintura na. Actually, tapos na pala. Bintana na lang. And next na dyan ay si Carla. Ayan, sa mga nag-aabang sa pabahay kay Carla ay malapit na po yan. Lahat naman po natin pinapabahayan, di ba? So, abang-abang lang po kasi meron po tayong, uh, meron po tayong rules dito na kailangan sundin. Ano, may meron tayong ano, uh, may pila tayo na sinusunod. Hindi porke ikaw ang mas sikat, hindi ikaw na yung dapat palaging priority. Hindi po yan. Hindi po ako ganyan sa mga beneficiaries ko. Maliban na lang kung kailangan-kailangan na talaga, di ba? Kagaya nung kay Joy, di ba? Medyo nauna siya nun. At uh, kasi nakita naman natin yung bahay nila Joy, di ba? Wasak-wasak. Kaya inuna natin. Ganun po, may mga ganun pagkakataon. Pero kung nakita naman natin na kaya pa naman maghintay, ay ano, talagang sinusunod natin yung pila. Suportahan, walang palakasan, isang team lang ang Kalingap. Yes, tama po. Thank you so much po sa nag-comment. Napakaganda po ng comment nyo. And natutuwa naman po ako kasi so far, ganun yung nangyayari. Kaya palakpakan natin ang mga viewers ng Team Kalingap.
Maraming salamat sa inyo kasi napaka ano na nila ngayon, ang babait. <laughs>
So ayun mga kalingap, ano, nabanggit nga po mga kalingap ni Kalingap Rab sa kanyang announcement patungkol po sa bahay ni Melca, ni Sofia, at sa magiging bahay din po mga kalingap ni Carla mga kalingap. At pinaliwanag rin po niya mga kalingap yung uh, sistema ng pagpapabahay sa ating mga beneficiaries. So isa-isahin po natin mga kalingap. Una po, uh, talakayin po natin sa bahay po ni Melca. So as per update po ni Kalingap Rab, ito po ay halos nasa forty to fifty percent na po mga kalingap ng completion. So malapit na malapit na rin po matapos ito mga kalingap. Ilang araw na lang po ang bibilangin natin mga kalingap, hindi na po ito aabot ng isang buwan. At sigurado po yung bahay po para kay Melca ay patapos na rin po mga kalingap para sa kanyang pamilya. At ayun nga mga kalingap, binanggit rin po ni Kalingap Rab. Speaking of Carla pala mga kalingap, ano, uh, good news po para sa lahat ng nag-aabang ng part twenty-three ng Tambalang Jomcar. Ngayong araw po, isushooting po mga kalingap nila Kalingap Rab at syempre ni Carla and Jomar. Yung inaabangan po natin part twenty-three ng, ng kanilang tambalan. So ayan, abangan po natin mga kalingap dahil marami pong magaganap sa part twenty-three ng Tambalang Jomcar. And ngayong araw na po yung shooting mga kalingap. So abang-abang lang po tayo mga kalingap ng bagong update sa YouTube channel po ni Kalingap Rab. So speaking of Carla mga kalingap, yung pabahay po ni Carla ay ayun, nakasunod na rin po mga kalingap sa bahay po nila Melca. Malapit na po yan mga kalingap matapos yung bahay ni Melca and isusunod na rin po yung bahay ni Carla mga kalingap. Subalit yun nga po, paalala din ni Kalingap Rab, ano, na hindi po niya mga kalingap idinadaan kung sino po yung trending o sino po yung uunahin base po sa trending mga kalingap. Ito po ay naka-line up na. Ibig sabihin may line up na pong nangyari mga kalingap. At yun po yung sinusunod mga kalingap na sistema ni Kalingap Rab sa pagpapabahay. So unawain na lang po natin mga kalingap at intindihin din po yung sistema na pagpapabahay po ni Kalingap Rab. Pero sinabi rin mga kalingap ni Kalingap Rab na yung kay Joy nga mga kalingap, talaga namang uh, may exception, may exemption po yun mga kalingap dahil yung kay Joy po mga kalingap, kung maaalala po natin yung bahay nila Joy ay talagang magigiba na talaga at talagang matutumbahan na sila mga kalingap. Siguro kung hindi po napagawa nila Kalingap Rab agad yung bahay nila Joy, baka inabot pa po ng mga bagyo yung pong bahay nila Joy at talagang maaring ma- may mapahamak po sa sitwasyon ng kanilang bahay. Talagang, talagang pakulaps na kasi mga kalingap. So yun po yung mga exemption na sinabi ni Kalingap Rab. Subalit nakikita naman po natin na kahit papaano ay medyo okay pa naman po yung bahay ni Carla. Pero wag po tayong mag-alala, wag po muna agad magre-react mga kalingap dahil nakasunod na po mga kalingap yung bahay ni Carla mga kalingap. Ano, so hintay-hintay lang po tayo mga kalingap. Sigurado po mas magiging maganda po ang magiging bahay po ni Carla mga kalingap dahil sigurado po ang dami po nagmamahal ng mga generous sponsor natin and mas makakatutok na po mga kalingap yung mga uh, Kalingap Carpenters, ano, nakafocus po sa pagpapabahay para po kay Carla. So abang-abang lang po tayo mga kalingap. At ayun nga po mga kalingap, natutuwa rin po si Kalingap Rab, nagpapasalamat po niya mga kalingap na ang community ngayon ng Kalingap ay talaga nagkakasundo, nagkakaisa, hindi po nag-aaway-away, nagtutulungan, nagsusuportahan, nag-uunawaan. At uh, talaga pinagpapasalamat po ng buong community yung katahimikan ngayon ng community natin mga kalingap. So ipagpatuloy lang po natin yan mga kalingap, suportahan lang po natin palagi ang bawat isa, unawain at intindihin mga kalingap dahil sigurado po ay lahat naman po ay mapagbibigyan, lahat naman po ay magiging masaya sa magiging resulta ng mga pagtulong na ginagawa ng Team Kalingap.
Pero ngayon, update muna po namin kayo sa pabahay natin kay Melca. Ito na oh. Grabe, ang bilis mga kalingap. Mas malaki po siya dun sa ibang mga pabahay natin kasi madami po sila Melca. Yan, lima po sila magkakapatid. So yung sala nila ay balcony nila, medyo malawak. At ito po, yung sala nila. Malawak yung sala nila. Ayan, malawak, malaki din yung kwarto. Ayos. So, yan, thank you po sa mga tumulong. Siyempre, number one, mga viewers natin and sa mga sponsors, ano?
Ano, thank you po. Ayan. Siyempre sa mga viewers na siyang dahilan kung bakit, ah, ah, nangyari itong mga ano to kasi si, yung mga viewers po baga yung nagpapaano ng mga ano para sobrang thank you po po sa inyo, maging sa mga sponsor po, thank you po. And syempre po sa nagpabigay ng tulong kay Tita Rita, maraming salamat po, tatanggap na po namin. And kay Kuya Rab po, maraming salamat po Kuya Rab, maging sa Ama ng Kalingap, sa lahat po, so, maraming maraming salamat po.
Ayan, siyempre kay Kuya Andy, ano, naka-scout kina Melca.
Opo, opo, kay Kuya Andy.
Ah, ngayon, may magkakaroon na kayo tayo ng sarili niyong bahay. <coughs> Ano po? Oo, makakalipat na kayo mula dito sa bahay na to na sikip, no? Alright.
Hmm.
So, ayun mga kalingap, thank you so much for watching.
So ayun mga kalingap, grabe nakita po natin kung gaano kaganda, kabilis at kalaki po yung uh, pinapagawang bahay po ni Kalingap Rab ng Team, Kal- ng Team Kalingap para po sa pamilya ni Melca. Ano mga kalingap, so grabe, congratulations po ulit sa panibago na mga achievement sa grupo po ng Team Kalingap na nakapagawa na naman po ng panibagong bahay para sa ating mga beneficiary mga kalingap. At ayun mga kalingap, kung napansin po natin, sobrang ang bilis po, ang gagaling pong gumawa ng ating mga Kalingap Carpenter. So shout out po sa ating mga Kalingap Carpenters na may sipag at talagang nagpupursige po matapos on time ng mabilisan pero may quality po yung mga pabahay po na ginagawa ni Kalingap Rab. At, at shout out din po sa mga grupo po ng ating mga generous sponsor, sa mga nagmamahal po kay Melca, sa ating mga Kalingap Angels. At ayun, shout out din po sa mga sponsor po ng pabahay, binanggit nga ni Kalingap Rab kanina, sa grupo nila Sir July Paunil, and sa grupo po ng mga bagong sponsor Trulala, and sa iba po mga Kalingap na sponsor. Salamat, salamat po sa inyong mga pagtulong at ginagawang pag-sponsor para po sa mga katuparan ng pabahay at tulong sa ating mga beneficiaries. At ayun nga po mga Kalingap, grabe po, sobrang uh, saya po ng pamilya ni Melca at ng kanyang ama. Kitang-kita naman po natin yung kanilang pasasalamat sa lahat po, especially mga Kalingap, si Kalingap Rab nagpapasalamat din po at nagpapaabot ng pasalamat sa lahat po ng viewers, lahat po ng subscribers, supporters po ng Team Kalingap at lahat po ng ating mga beneficiaries. So maraming maraming po salamat mga Kalingap at patuloy lang po ang pagsuporta natin, panunood, pag-like and share, pag-comment sa, sa ating mga vlog mga Kalingap para po tuloy-tuloy lang din ang ating mga ginagawang pagtulong sa ating mga kababayang nangangailangan. Maraming maraming po salamat mga Kalingap at don't forget to like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming salamat po. God bless. Bye-bye.